What's up, madlang people? So for today's video guys, nandito kami ngayon sa aming tataniman na maisan. So pinatraktor ko na to nung nakaraang araw. So ngayon, ito na yung itsura niya. So ipapakita ko lang sa inyo guys yung pagpatraktor ko at saka yung hindi pa na traktor. So ngayon, ang ginagawa namin dito is nag-spray kami ng pangdamo para dito sa mga gilid. Kasi madamo ang gilid, hindi maabot na ng traktor. So spray ako ng pangdamo para maiwasan natin yung mga daga. So yan ang sprayer natin, mano-mano pa yan ang sprayer, hindi pa yan yung battery. Order pa ako. So ito yung nga pala yung ginamit ko na glyphosate weed killer clear out plus. So ito yung nakasanayan ko rin guys. So yan ang ginagamit ko dito para pandamo. So sa ngayon, paubos na ako ng dalawang tangke. Tsaka tanghali na, kasi tanghali na rin kami nakarating dito. So kain muna tayo. So mga batos ko na adre. Kasama ko. Hello, kaway kaway mga tulog laway. So mahigit isang hektarya to mga kadiskarte ang ating tamnan na mais. Ang nabili kong bini is Dekalb 31 81 ba yun? Is. So yan. Mananghalian muna tayo. Okay. Update ko lang kayo sa sunod na video.